<laughs> Ang daming alam eh, di ba? <laughs> Sunday mga dre. Uy, frozen ah. Ayan no. Uy, Floris. Di ba? Yan no. Sunday, alas otso ng umaga mga dre no. Minus twelve. <laughs> Minus twelve, tama ba? Tingnan nga natin. Di ako makapaniwala eh, kasi parang hindi malamig masyado eh. Oo nga no, minus twelve feels like minus seventeen mga dre no. Grabe. Uh, anyway, alas otso ng umaga. At may part-time ako mga dre no. Magpa-part-time lang ako ng umaga ngayon, ng maaga ngayon. Kasi nga, may live kami mamaya. Door handle. Ito na lang yung kulang ko dun mga dre no. Kasi kahapon, yung huling apartment, naglilinis ako. Ito na lang yung kulang pala. Sabi ko pambira. Imbis na hindi na sana ako babalik ngayon, i-turn over ko na sana. Kaya lang nakakahiya, i-turn over ko tapos hindi pa, hindi pa tapos, di ba? Okay. eight thirty-seven mga dre no. Nasasanay tuloy ako mag-oras lalo eh. Kasi nga yung <laughs> kahapon talaga mga dre no. Pero okay yung nangyaring ano mga dre no. Yung diet ko kahapon, ay yung fasting ko kahapon. Kasi ang nangyari noon, uh, naging busy kasi ako mga dre no. Napakalaking bagay na pag nag-fasting ka, somehow busy yung isip mo tsaka katawan mo na nadadivert mga dre no, nawawala dun sa ano eh, sa sagutom. Kumbaga, ah, sobrang busy ko, alas dose, okay lang mga dre, kumbaga nakakaramdam ako ng gutom, pero manageable eh. Pag lumipas yung gutom na yon, okay ka na uli mga dre, no? Kumbaga, hindi ka nangihina, hindi ka nahihilo, hindi ka nanglalambot. As in mga dre, no? Constant lang yung energy mo. Pagkatapos, alas dose, dumire, hindi na ako nag-ano mga dre, no? Walang kain-kain yun. Meron lang akong dalawang mineral water na ano, na ganitong baon. Pagtapos nun, dumiretso ako dun sa bahay ng amo ko. Kasi nga, ah, excuse me po, nagtayo kami ng Christmas tree. So, ang tagal ko dun mga dre, no? Inabot ako dun ng ano, tatlong oras at kalahati. Talagang hindi ko naisip yung gutom. Pero nung tapos na ako dun, mga three thirty na nga yun, magpo-four na. Biglang na-realize ko na naman na, uy, konting oras na lang, tatlong oras na lang mga dre, no? Kumbaga, twenty-four hours na akong hindi kumakain. Yun, nag-alboroto yung tiyan ko mga dre, no? <laughs> Biglang kumulo, biglang nag-ano siya eh, nagparamdam eh. Tapos, ayun na, medyo parang nakaramdam na rin ako, papasakit yung ulo ko. Pero hindi ko lang inintindi mga dre, no?
Kaya ang ginawa ko noon, nag-grocery ako dalawang beses. <laughs> Pagtapos ko sa isa, sabi ko maaga pa rin, isang oras pa rin. Punta uli ako sa isang grocery. Yun, nairaos ko naman mga dre, no, twenty-four hours. Sakto, pagdating ko sa bahay, six forty, twenty-four hours and ten minutes mula nung huling kain ko. Tapos tumambay muna ako sa bahay kasi nga, nanghihinayang ako mga dre. <laughs> Nanghihinayang ako sa sakripisyo ko na ayoko pa sanang i-break yung Pasko. Pagkatapos, uh, yung lumampas ng isang oras, sabi ko hindi, kakain na talaga ako. Yun, kumain na ako mga dre, no. At <laughs> baka may <laughs> may mga kalat ako ng kinain ko mga dre, no. Tapos uh, yun nga, kumain na ako mga dre, no. Uh, kamote. Iniisip ko kasi yung paano pag-break ng fast mga dre, no. Sabagay, twenty-four hours lang yun. Pero as much as possible, gusto ko nga muna, kumbaga, dahan-dahan. Kung yung soup sana, pero ayoko naman na sisirain ko yung mahabang fasting, sisimulan ko sa sa instant noodles mga dre, no. Kaya sabi ko, okay, mas maganda yung kamote, di ba? At least, eh, yung solid mga dre, no? Walang ano muna. Wala munang kung ano-ano, kamote lang. Yun. Okay naman. Kumana naman ako nung ano, kaldereta naman mga dre, no? <laughs> Tapos konti lang kinain ko. Nagpalipas ako ng isa't kalahating oras, kumain uli ako, kaldereta uli. <laughs> Yun. Kaya, okay mga dre, no? Ma- maganda sa pakiramdam. Kaya po, yun, uh, sabi nga ng ibang tropa natin, pumayat na daw, pampayat mo na po. <laughs> Sabi ni Sang Kitchen. Tapos sabi niya nga, may isa pa eh. Sabi niya, ang payat ko na daw, medyo nagmukha daw akong matanda. Sabagay, napapansin ko yun mga dre, no, sa mga pumapayat. Parang ano, yung nagmamatured yung mukha nila, 'di ba? Especially pag lumubog na yung ano, yung pisngi, pag naghumpak na, parang matanda na ano, unhealthy. Parang gano'n, no? Kasi ewan ko, parang somehow uh, yung connotation natin sa malusog is yung medyo maumbok yung pisngi, di ba? O kaya hindi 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 gano'n, <laughs> hindi parang adik yung itsura, di ba? Pero somehow maganda yung pakiramdam kasi mga dre, no? Uh, dinidisregard ko yung itsura ko. <laughs> So far okay naman yung ano, mga dre, no? Okay naman yung skin ko. Pag sa personal, di ba? Pag sa may tinga nga ako. <laughs> Dinidisregard ko yung yung itsura ko mga dre, no? Basta pinagbabasehan ko yung pakiramdam ko nga, eh okay naman. Kaya okay lang. Caregivers every week or every two weeks sumisweldo ang rent sa kwarto dinideduct. Ah, merong ganun, no? Live-in caregiver.
Merong dinididak sa, sa sweldo, meron namang talagang pinapatira lang ng libre. Alam niyo yun, may kaya yung amo, may space naman sa bahay, so libre sila. Kaya lang, kahit libre yung tinitirahan nila, yung ibang caregiver, pinipili nila na kumuha ng mauupahang kwarto na kung saan every, every weekends lumalabas sila. Sabi nila para rin daw sa mental sanity nila, para maiba yung <laughs> maiba ba yung paligid nila every weekends at least. Kasi minsan po, pag nakikitira ka sa amo mo, may curfew sila eh. 'Di ba? Sabi nga ng isang tropa namin, sabi niya, nung nakatira ako sa kanila, oo nga, Sabado at Linggo naka-off ako, pero dahil nandun ako, kung may okasyon sila, nahihiya naman ako na hindi tumulong. Sabi niya gano'n. So tumutulong na rin ako. Kaya pinili niya na kumuha ng mauupahang bahay kahit every weekends lang siya uuwi doon. Analyst expert, B C, British Columbia. Dito ka na lang sa U K, panay British dito. <laughs> Annalisa Ramos, meron akong kakilala na nag-live-in caregiver siya. Ang laki ng sinasahod last year, ang gross more or less. What? three hundred K thousand? Talaga? Grabe naman yun. Magkano? Magkano yung sweldo niya? one hundred per hour? Parang ganon? So, parang sobrang laki naman nun. Adriel Palma, pinakapangit sa Quebec, daming requirements dyan. Need mo pa mag-aral ng French language, pagbaguhan ka para sa akin, Saskatchewan, Alberta, British Columbia at Manitoba ang magandang destinasyon. Yan ang medyo hindi kaya naman dito sa Quebec, mga Dreno, yung French language. Kasi nga, eh, katulad, katulad ko, mahina na ako sa English, 'di ba? Tapos ipipilit pa yung French, eh di lalo na nagkanda leche-leche, 'di ba? <laughs> Pero pag, alam mo yon, pag nalampasan mo yung French, pag natuto ka mag-French, okay din naman eh, di ba? Kumbaga maraming opportunities, sabi nga nila. Tsaka, hindi naman ganun ka ano, hindi naman ganun kahirap dito na porkit hindi ka na marunong magsalita ng French. Nakasurvive nga ako eh, mga Dreno. Kumbaga, dahil nga sobrang multicultural ng, ng Canada, ng Quebec, karaniwan dito mga Dreno, kumbaga normal dito yung mga ano eh, uh, English speakers mga Dreno. May mga lugar na kung saan uh, puro Pranse, yung mga, mga ano mga Dreno, mga siguro nasa country living, yung medyo maliliit na na ano rito mga Dreno na lugar. Yan, medyo Pranse sila. Pero pag dito ka sa Greater Metro ng ano mga Dreno, ng Montreal, ano naman eh, wala kang problema sa ano kahit hindi ka marunong mag-French. At saka marami din namang trabahong ano, kumbaga uh, hindi nangangailangan ng French. Bilingual, kung bilingual ka, okay din, di ba? Kumbaga malaking advantage. Pero Okay din naman. <laughs> Okay din naman dito mga dre, no? Yun nga lang, talagang mahirap mag-aral ng French. Laping Tulfo. Para sa akin, pinakamaganda mag-start sa Quebec ay sa Gatineau, malapit sa Ottawa, yung capital. Okay mga dre, no? Ah, meron tayong mga kababayan na nurse na nakatira sa Gatineau. Ano na po yung, malapit na lang yung Ottawa na yung mga dre, no? Kumbaga, border na eh. Ah, nakatira sila sa Gatineau pero nagtatrabaho sila sa Ottawa, yung mga nurses, yung mga caregivers, mga dre, no? Kaya nga sabi nila, dun, dun sila tumira para wala silang problema sa ano, sa sa French kasi nga doon sila nagtatrabaho sa Ottawa. Parang alanganin yung parada ko, tingnan ko nga. Dulas. Okay lang. Wala naman tayo sa pinakakanto. Kaya okay lang yan. Good morning sa inyo mga dre. Monday, may snow Monday. Shoot. <laughs> Naipit pa ako. May snow na Monday sa inyo mga dre, no? Andito na naman tayo, simula ng trabaho. Parang kailan lang, di ba? <laughs> Kumusta ba? Ah, wala naman akong pinagkaabalahan mga dre, no, kundi trabaho pa rin, Sabado at Linggo. Yun nga lang, ang pangit ng mga video ko kasi nawalan ng ano mga dre, no? Nawala yung, teka lang, parang maano ah, parang <laughs> ma, may pag yung ano ko, <laughs> yung lens. Pangit ng mga video ko mga dre, no, walang ano, anong tawag yan? Uy, ah, walang audio. Kaya tinamad ako i-upload mga dre, no? Pero lahat naman ay okay lang. Ayan, dito pala yung mga ano ngayon, mga boss. Maagang exercise pala gagawin namin. Okay mga dre, mamaya na lang uli. Good morning sa inyo. Ciao. Tingnan nga natin yung parking na ginawa ko. Uy! Tight! <laughs> Dito sa likod. Uy! B M W! Delikado! <laughs> Tatamaan ba? Okay, hindi naman. <laughs> Andito na naman ako mga dre para mamalengke sa aking paboritong ano, pamalengkean. Paborito ko to pag may sale mga dre. Pag walang sale, tay tayo dyan, di ba? Hindi tayo masyado mamimili. Baka sakali lang mga dre, no? Medyo bihira na ako mag ano, bihira na mag-grocery. Kasi lagi nang walang pera. Kasi magpapasko. <laughs> Kaya, <laughs> kaya tipid-tipid, di ba?
Titingnan ko lang yung beef, tsaka mga ilang-ilang bagay. Hindi pa nga kami nag-aano mga dre, hindi pa kami nag-grocery para sa Christmas, no? Malapit na. Wala pa kaming plano kung anong gagawin. Wala stick na yan. Fail to plan is plan to fail. Sabi nga nila, di ba? Tingnan natin kung anong makukuha natin nakasale dito. Sana meron. Total, magpapasko naman eh. <laughs> Parang giniling lang special ah. Ito lang ang special mga dre, oh. Lean. Hindi ako kumukuha ng lean kasi ang kailangan ko is medium. Hindi masarap pag lean. Ito. Uh, medium. Ganyan lang mga dre, no? Medium ground beef. Uh, kuha tayo ng dalawa para kung sakali. Ang gagawin ko dito mga dre yung ano, uh, burger steak. Special daw to. Parang hindi naman. thirty-two. Filet mignon, is it worth it? May mga sabon sila ritong hubad mga dre, oh. Mura lang sa atin pag ganito, di ba? Hindi na pinagkaabalahan balutin eh. two fifty-nine. Kita ba? Hindi, no? Iniisip kong bumili ng itlog dito pero medyo may kamahalan yung ano rito mga dre. Yung itlog dito eh. Cheese, ayoko na masyado kasi napapasama yung tiyan ko eh. <laughs> Magkano rito? eleven sixty-nine dito mga dre, no? thirty pieces, eleven sixty-nine. Meron din silang organic egg. Ayan o. four eighty-nine, anim na peraso. Ang inaantay ko mag-sale mga dre, asparagus. Pag nag-sale yan, one dollar lang yan. Pero ngayon seven dollars pa eh. Hindi pa kasi season eh. Kaya magtitiis pa ako ng mga ilang buwan bago ako makakain ng asparagus. <laughs> Antayin ko muna siya magmura, di ba? Oy, pinya oh. two dollars to. Ah, three dollars dalawa. Tinitingnan ko sa resibo ko kung may tax mga dre, no? Eh, eto palang binili ko, hindi pala talaga tinataksan to. Ayan oh. Ayan yung total natin ngayon, twenty-two dollars and seventy-nine cents. Pero kanina may binili na ako, galing na ako ng Home Depot. May tax naman, dalawa naman yung tax ko.
Depende rin sa binili daw mga dre, no? Kaya lang hindi ko na hindi ko lang alam kung kung ano yung may mga tax talaga tsaka kung ano yung wala, kasi hindi lahat ng produkto merong ano malilibre sa G S T mga dre, no? Kumbaga may mga ilang produkto lang na hindi na magkakaroon ng G S T sa loob ng, ng dalawang buwan. Ito yung pinamili ko kanina. Lahat naman to may tax mga dre, no? Dental floss. Ito nga, hindi ko alam kung ito yung may tax eh. Pero bumili rin ako ng ano eh, ng mga silicone kanina. May tax din naman, no? Magulo mga dre, no? Parang ano lang yan eh. Parang uh, pabalat, pabalat bunga. Yung ano na yan, yung, yung break tungkol sa G S T. Kasi pagdating sa sapatos, hindi naman lahat ng sapatos, kumbaga may G S T break. May certain sizes lang na walang G S T mga dre, no? <laughs> Ang kulit nga niyan eh. Pati yung ano, yung alcohol, parang may certain alcohol content para walang G S T. Pag lumampas ka doon, let's say seven percent mga dre, no? Walang tax yun, seventy percent, ay seven percent alcohol content ng, ng beer o ng kahit anong alak, walang tax. Pag naging seven point one, may tax na, may G S T na mga dre, no? Uh, ganun lang siya. Akala ko dati lahat ng alcohol, lahat ng sapatos, wala munang G S T for two months, pero hindi pala. Anyway, uh, uwi na ako ngayon kasi magluluto pa ako. Lulutuin ko yung ano, binili ko yung ano mga dre, no? Ano bang tawag dito? Pambera. Filet mignon. Matikman. Parang ngayon lang ako makatikim ng filet mignon eh. Mahal ah. ten dollars, ay eleven dollars, four hundred, three hundred o four hundred grams. Lalabas na sana ako. Kaya lang tinatamad ako mga dre, no? <laughs> Tingnan niyo yung sasakyan sa likod ko ah. Kakapiraso lang mga dre, no? B M W. <laughs> Kakapiraso lang yung ano namin eh. Yung pagitan ko eh, di ba? Kanina pinakita ko kanina eh. Tapos ito naman yung sa harap ko. Eh tinatamad ako magmaniobra. Kaya ang gagawin ko, antayin ko muna sila mag-alisan. Tatambay na muna ako rito. <laughs> Ang tagal niya mga dre, no? Ilang pihitan niya bago pa ako makalabas dito eh. Bahala sila. <laughs> Kahapon mga dre, nag-ano kami, naglilinis kami ng bahay eh. Kasi alam niyo na, mag-New Year, para daw swerte, kailangan maayos yung bahay, itapon yung mga lumang gamit. Kaya tinapon namin yung isang luma namin drawer. Ito yung pinagpiraso-piraso ko na. Eh, may salamin pa ron, no? Malaki, kasama sa drawer yan. Eh, hindi naman bago pinalit namin, luma pa rin. <laughs> Pero, mas luma to. <laughs> Mas bago yung sa amin na bago ngayon mga dre, mas bago-bago yun. Kaya ito ngayon ko lang tatapon niya sa gilid. Puno na kasi yung mga basurahan eh. Saan ko kaya ilalagay ito ngayon? <laughs> Baka doon na lang sa gilid mga dre, no?
Isang buwan nang walang dumarating na sulat sa amin dito mga dre, no? Dahil sa strike na nangyayari ngayon sa Canada Post. Ang dami ko ng sulat na inaantay na yun, hanggang ngayon wala pa rin mga dre, no? Isang buwan na. Ano kaya mangyayari, no? Pagtuloy, pagtuloy ng sinara yung Canada Post. <laughs> Mabubuhay ang FedEx tsaka U P S ng sobra, di ba? Sila yung sobra makikinabang. Ewan ko kung maki-, mamamagitan na daw yung federal government dahil dyan kasi nga masyado nang maraming naapektuhan mga dre, no? Yung mga sulat namin hanggang ngayon wala pa. Isang buwan na o mahigit isang buwan na. Sana maayos na nila yan. Nung ako yung nagbabantay ng ano, ng building mga dre, nai-stress ako pag ganyan yung basura. <laughs> Pag ganyan karami. Sumasakit ulo ko dyan eh. <laughs> Sabi gano'n ng amo ko sa akin, no. Kasi tinanong ko yung ano mga dre, no. Ah, di ba no, yung nakaraang araw kasi, nagtrabaho ko sa bahay nila. Tinayo namin yung Christmas tree. Ngayon kinausap ko siya tungkol dun sa ano, sa caretaker ng isang malaking apartment kung libre na ba sa upa. Sabi nila, sabi niya hindi raw. Ang ginagawa daw nila is pinapasahuran nila yon ng hiwalay. Pagkatapos, ah, nagbabayad siya ng bahay, mga dre, no? Sabi ko, ah, ganun ba? Kasi kako, ang karaniwan, ang alam ko, is libre na sila sa ano, sa upa ng bahay, hindi na sila nagbabayad. Sabi niya, sa amin hindi, kasi para hindi, kumbaga, mas madali ba daw sa ano, sa, sa pagkukompute nila pag tax season. Kumbaga, yun, pinagbabayad nila yun. Tapos, <laughs> nagbabayad din sa kanila ng upa. Ah, nagbabayad sa kanila ng upa, tapos binabayaran nila para sa, ano, para sa pag-ayos ng apartment, mga dre, no? I mean, sa pangangalaga sa apartment. Anyway, ah, tapos na tayo ngayon. At magluluto naman tayo. Okay, mag-ano tayo? Magluluto ako ng, ano ba yan? Mushroom, mushroom and onion. Tsaka yung steak, nako po. Meron akong lamb, mga dre, no? Ayun, lulutuin ko rin yun. Pati itong ano, itong filet mignon. Nako, maganda-ganda kainan to. Ang ano ko, mga dre, ang goal ko is makapag-fasting ako ng three days. Yan ang ano, I'm looking forward na magawa ko yan, no. Ewan ko lang kung after three days, boy pa ako. <laughs> Paano matay na sa gutom eh, no? <laughs> Hindi, ano, maganda raw yun, mga dre, ano, maganda raw sa, sa katawan yon. Kaya yun ang balak kong gawin. Paghahandaan ko lang ng konti yan, ipupush ko yan, mga dre, no? Kasi nasubukan ko na yung ano, twenty-six hours eh. Alam ko mahirap yung ano, seventy-two hours, pero let's see, bahala na mga dre. <laughs>
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna.